Magandang hapon mga idol. Andito tayo ngayon sa bukid para bisitahin natin yung mga tinanim naming gulay. Ayan mga idol, ito unang ipapakita ko sa inyo yung mga tinanim kong kalabasa. Bali ano na ngayon yan mga idol, ngayon darating na Friday, four weeks na yan. Yung variety niyan, Suprema Gold F one from East West Seed. Maganda na sila mga idol, mahaba na. Makikita nyo, ayan. At malapit na rin yan bumulaklak. Mahaba na sila. Marami tayong pakinabang dyan mga idol. Mula sa talbos, sa bulaklak, tsaka sa bunga. Yun ang kagandahan ng pagtatanim ng kalabasa. Yan. Maganda, tsaka malalaki yung dahon nila. Oh. Malalaki yung dahon nila compare doon sa Suprema F one na naitanim ko nung nakaraan. Ayan. Maganda, mahaba na sila. Tapos yung sunod ko naman na ipapakita sa inyo mga idol, etong upo, ayan. Yan mga idol, ito na yung upo. Variety naman ito, Mayume F one variety. Sa East West din yan mga idol. Nagapang na mga idol. Dito ko pagagapangin yan sa puno ng langka. Paakyat yan sa puno ng langka. Para hindi na ako mahirapang gumawa ng balag. Ganda na mga idol. Ano na to? Nasa fifteen days na after transplanting itong upo na to. Ayan. Bali sa isang butas, dalawang pirasong puno, magkalayo sila mga idol. Ayan. Tapos ito yung isa. Mal- magkalayo sila. Ayan. Itong isa, oh. Ganda na rin, oh. Kitang-kita nyo naman sa dahon pa lang mga idol. Buto, hindi nangungulot. Sana hindi rin maapektuhan ngayon yun ng bagyo ngayon darating na Biyernes at Sabado. Yan yung tanim kong upo. Hmm. Ang ganda na ng ano. Bali, nakadalawang beses na ako ng abono dyan mga idol. Yung pangalawang beses na pag-abono ko dyan, matapang na yung inabono ko.
Then pupunta naman tayo doon sa taas. May ipapakita rin ako sa inyo doon na tinanim kong gulay. Ayan mga idol. Ganyan kataas yung mga upo pag nakaupo ako. Ganyan lang sila kataas. Bali parang hanggang bewang ko lang yan pag nakatayo ako. Mabilis naman ang paglaki nila basta suportado na natin sa pataba. And then mga idol, bago ko sa inyo ipakita yung mga okra dito sa taas. Ito munang patola. Ito yung tinanim kong patola eh. Flowering na sila mga idol. Ayan. Patola to mga idol. Maganda tong variety na to, mahaba yung bunga niya and then pwede kang magbinhi. Hindi siya F one or hybrid. Ayan mga idol. Ito yung talbos niya. Kita ba? And then ito yung flower. Malago na rin sila kahit paano. And then may bantay ng langgam. Ayan, mga idol, dito rin nakagapang yan sa papuntang langka. Tapos yung ibang parte niyang baging niya nakagapang dun sa ipil-ipil. Tsaka dito sa bayabas. Ayan. Ito yung ano niya mga idol, yung baging. Yung baging ng patola. Medyo mataba na. And then malaki-laki na yung mga ugat niya. Malapit na rin mamunga yan mga idol kasi flowering na. Kaya mga idol, kung makikita niya yung dahon niya nakagapang sa ipil-ipil. Tingnan natin kung makikita yung iba pang baging niyan. Ayan mga idol, laylay na sa ipil-ipil. Pero makakapamunga din naman yan. Diyan nakagapang yan sa ipil-ipil na yan. Natatakpan lang. Ayan. Ito yung mababang parte. Kitang-kita. At ayun yung bulaklak niya mga idol. Malapit na rin mamuko yan ng pambunga. Konting hintay na lang. Oh, ito yung mga baging niya. Oh. Mataba-taba na. Tataba pa ng konti yung baging niya bago makapamunga. Every week din yan mga idol. Sinusuportahan natin yan ng pataba para tuloy-tuloy yung paglaki nila. Puntahan naman natin yung mga okra. Ayan. Ito yung mga okra mga idol. At ayan mga idol, ito naman yung okra. Bali kulot na kulot na yung mga dahon nila kasi halos isang buwan nang walang tigil ang ulan. Apektado na sila. Kaya nangungulot na. Ayan mga idol, kita yung pangungulot nila. Oh. Pero kahit papano, hindi ko pa rin sila Ginagapas kasi nakakapamunga pa mga idol, napapakinabangan pa. Kasi ang mahal ng okra ngayon, nakakapanghinayang kung papatay mo. Ayan. Ayan pa yung bunga nila. And then may bulaklak pa oh. Mapapakinabangan pa natin yan. Kahit pa paano mapapakinabangan pa. Kahit pang ulam-ulam lang. Ayan mga idol. Maganda pa naman. Nagtatalbos pa sila. Kaya napapakinabangan pa kahit ulan ng ulan. Ayan. Ang mahal pa naman ng okra ngayon. Yan ang mga okra mga idol. Mga gulay na naitanim ko dito sa bukid. Ito mas marami oh. Kaya mga idol, pagka may tinanim ka, may aanihin ka talaga. Yan. And then mga idol, may okra din ako dito. Direct planting yung ginawa ko. Ay direct seeding kumbaga. Yan mga idol. Direct seeding yan. And then eto mga idol, wala lang to. Kung makikita, ano lang yan eh. Yung pinakabakod ng pla na plastic cups. Ayan, lahat yan, ganyan dyan. Kaya mga idol, ganito lang oh. Nung itinanim ko sila, direct seeding. Ayan, di hinukay ko ng mababaw. Diyan ko inilubog tong buto ng okra. And then sumibol, nilagyan ko nito. Ayan. Nakapaloob yan dyan. Parang ganito lang. Pag magda-direct seeding kayo mga idol, halimbawa, ito yung dito kayo magtatanim ng buto sa parting yan. Pwede nyo na ilagay agad dyan dyan. Magsisilbing bakod na yan ha, para ha, habang tumutubo, may pinakabakod na sila. Ganun lang. Ang bilis lang ibalik. Kung kakailanganin. Malaki-laki na. And then, ayun mga idol. Kita niyo yun mga idol. Ayun pa yung ano, kung tawagin sigarilyas. Fruiting stage na siya. Marami na siyang ano, mga bunga. Kaso mga ganun pa lang, kaliliit. Papakita ko sa inyo yan sa malapitan. Pupuntahan natin. Mga idol, ito pala yung ano, baging ng sigarilyas. Medyo malaki na yung baging niya, ayan. Sa malapitan. Malaki-laki na. At dito nakagapang yan sa puno lang ng bayabas.
Ayan mga idol, tanaw naman kahit paano yung bunga ng sigarilyas. Ayan sila sa malapitan. Nakasum lang yan mga idol kasi mataas, hindi natin masyado abot or malalapitan. Ayan yung bunga niya. Diyan lang nakagapang yan sa puno ng bayabas. Ito yung puno ng bayabas. Nakagapang yan dyan. Puntahan natin dito sa malilim na parte para kita. Ayan mga idol. Ito yung ano na sigarilyas mga idol. Bulaklak. Makikita nyo naman. Marami-rami ng bulaklak. Fruiting stage na talaga siya. Ayan. Ayan yung kulay ng bulaklak ng sigarilyas. Napansin ko mga idol sa sigarilyas, hitik na hitik pala sila mamunga kahit ilan lang yung puno na naitanim ko. Oh, eto mga idol, patunay na bunga ng sigarilyas. Ayan mga idol, sigarilyas na yan, yung maliit na yan. Tapos, ayan pa. Sigarilyas din yan, bunga na mga idol. Mababa lang yung bayabas na yan, kaya hindi ako mahihirapan kuhanin yung bunga. Eto mga idol, ipapakita ko pa sa inyo yung ano, sigarilyas na nakagapang sa puno ng langka. Eto mga idol, ayan, puno ng langka yan. Yung anong yan, puno ng langka yan. Dito kitang kita yung mga bunga ng sigarilyas kasi masyadong mabababa. Ayan mga idol, ayan ang sigarilyas. Malapit-lapit na tayong makaharvest dyan. Baba lang, oh. Abot na abot. Tapos yung medyo mataas, saglit, saglit lang sungkitin yan. Violet yung bulaklak nila. Ang dami ng bunga. Ayun, kahit doon, oh, sa taas. Meron pa dang mga tago dyan sa ilalim ng puno ng langka. Ito yung puno niya. Yung baging na nakagapang dyan sa langka. Ito naman mga idol, gusto ko lang sa inyo ipakita yung ano, tinanim kong pinya. Ang ganda na ng dahon nila mga idol, malalapad na. Bali tatlong piraso lang yung nabuhay sa itinanim ko kasi yung iba nabulok.
Ayan, oh. Magaganda na naman. Bali ano sila, magwa one year na to ngayon darating na December twenty twenty-five. One year na sila mula nung naitanim ko. Konting panalong, panahon na lang hihintayin dyan, mamumunga na din yan. Siguro next year baka mamu-, magsimula na mamunga yan mga January. Yun lang naman muna mga idol. Sana ay nagustuhan nyo tong munting vlog natin. Ayan mga idol, oh, yung sitawan, hindi ko na naipakita sa inyo yon. Next time na lang, gagawa natin ng ano yan, sariling content. Oh, yun lang.